Assalamualaikum everyone! How are you? Ayan, Saturday morning yan. Ako palang nag-iimpake lahat ng gagamitin ng aking asawa. Uniform niya, pangbahay niya, pangtulog niya, pati yung mga toiletries niya, nandyan na. Para wala nang aasikasuhin ng aking asawa bago umalis. Hindi niya na rin chine-check yan kasi kilala niya ako. Kompleto lahat ako maglagay. <laughs> O, diba? Para wala nang isipin ba yung asawa ko kung may nalimutan ba siya o hindi na. Tapos pala ako'y magluluto ng rendang kasi yung kaibigan namin dun sa Adelaide ay sabi niya pag daw, sabi ko kasi pag yung aking asawa ay napadpad sa Adelaide ay papadalahan ko rin siya niyan. Ayan, pinadalahan ko nga siya niya. Ang sarap na sarap daw siya sa rendang. Kaya hanggang ngayon ulam niya pa daw. <laughs> Tapos yung isa na ko namang kaibigan na Pilipino rin, na si Tatay Joseph, yung asawa ni Nanay Oli, binigyan ko rin yan. Sarap na sarap daw din sila. Maanghang nga yan, naubos na. Sabi rin ng aking asawa, ang sarap daw ng luto ko. Ay syempre, luto ng pagmamahal yan. O, diba? At tapos pala, ano na yan, gabi na yan. Sabi ko kasi, sabi ng asawa ko kasi, ay maggrocery muna kami, gawa ng para yung mga bibit-bitin niya. Kasi the next day, sa next day, aalis siya. Tapos wala na siyang time maggrocery. Kasi sa Adelaide yata, parang alas 5 lang yata, sarado na yung mga ano, yung mga shopping-shopping ba, yung mga grocery store ba. Eh, hindi katulad dito sa Melbourne, 12 o'clock ng madaling araw nagsasarado. Kasi yung Adelaide is a small city lang siya. Para hindi na siya garal-garal ba sa pag, ano, pag sa oras niya. Para kompleto na siya, mamamahinga na lang siya. Kasi 8 hours drive yung papunta dun sa Adelaide, Melbourne to Adelaide. Kaya sabi ko sa kanya, maggrocery na tayo para hindi ka nagahol sa oras. Para makakapagpahinga ka na lang pagdating mo doon. Tapos nagbili siya ng kape, dinalahan ko rin siya ng sugar, tapos paminta at asin, tapos yung biskwit niya, tapos panghugas niya ng pinggan, tapos ano pa ba? Basta ang dami niya rin pinamili dyan, yung mga biskwit-biskwit niya, nakakainin niya. Kaya alam mo, <laughs> minsan malungkot din naman ako kasi aalis yung asawa ko. Pero pag hindi ba nagtrabaho yung asawa ko, sino ba magpapakain sa amin? Di ba? Wala. Papakainin mo ba kami? Di ba? Hindi. Kaya yung asawa ko, talaga, nagsasacrifice talaga kami mag-asawa, kaming pamilya, para lang maging komportable yung buhay namin, para hindi kami nagugutom. Ayan, binili pala yung asawa ko niyan. Bumili siya niyan. Ayan yung snack niya, favorite niya yan.
At tapos, syempre ako'y naiiyak din naman ako minsan-minsan dahil namimiss ko talaga yung aking asawa na yan. Alam nyo ba? Tapos, ayan, bumili rin siya ng, ano ba yan? Apricot. Sarap na sarap ang aking asawa dyan. Favorite niya rin niya. Bumili rin siya ng fig. Tapos yung mga baon niya dito, pinabaon ko rin sa kanya. Yung mga mani, yon. Ayan, pauwi na rin kami. Tapos, ay, bumili para ako ng diaper dyan na isa para sa aking dalaga. Tapos, ayan, pauwi na kami. Tapos, ayan, mag-iimpake na ako ng gamit niyang dadalahin niya. Ayan, mga tinapay yan. Tinapay. Ayan, si Shafi, <laughs> nagdadry, nagtutuyo ng mga plato. Tapos, alam niyo ba, mahal na mahal ko yung asawa ko. Kaya nakakalungkot naman at malayo kami sa isa't isa. Ayan, biscuit yan ng aking asawa. Tapos yung mga tira-tira na pambaon niya dito, inilagay ko sa Ziploc. Tapos, inano ko din, nilagay ko, pinabaon ko rin sa kanya. Tapos, nagbaon rin yung asawa ko ng isang itlog. Ayan yung tirang biscuit niya sa Tupperware. Tapos, yung dates niya, pinabaon ko rin sa kanya. Kasi 2 buwan nga siya doon, di ba? Matagal-tagal yon. O, tapos, ayan yung nga yung sinasabi ko na asin at paminta. Diba? Ayan, yan na yung mga natira niyan. O, ayan. O, ayan yung sunflower seed, tapos yung, ano yan, apricot din yan, tapos yung raisin with cranberries, peanut, tapos ayan, ano ba yun? Hindi yun dates eh. <laughs> Fig. Tapos ayan yung apricot din na square. Ayan. Mahilig yung asawa ko sa apricot na dry. Ayan. O, ayan, nakahanda na lahat. O, diba? O, ayan na yung dates ng aking asawa. Ayan pala yung mga pinilamili namin. Sabi ng asawa ko, ay dadalhin niya daw yan kasi daw baka magluto siya. Ayan yung mga bibit-bitin ng asawa ko. Tapos dinala rin niya yung favorite niyang sweet toyo. Tapos nagdala rin siya ng olive oil. Kasi may mga extra-extra kasi kami na isa dito eh. Kaya ayan, yung gatas niya dadalhin niya sa breakfast niya. Ang daming dala ng asawa ko. Siguro puno yung ano niya, puno yung sasakyan niya. Tapos yung tools niya, ang daming niyang dala. Kaya prefer niyang mag-drive para daw marami siyang dadalhin. Tapos pala, ano, maaga kasi yung alis ng aking asawa. Umalis siya dito, ano, 4, 5 something, 5:30, mga ganon. Kaya ng umaga, Sunday ng umaga, kaya miss na miss ko talaga yung aking asawa. Gabi na yan. Gabi na ako nag-iimpake dyan. Para yung aking asawa ay ready to go na talaga. Diba? Yung aking dalaga naman at nagro-roaming around. Oh, nakikichusera ang aking anak.
O, diba? Ayan yung kape na binili ko nga sa aking asawa. O, alam nyo ba, mahal na mahal ko yung asawa ko na yan, kaya <laughs> inaasikaso ko talaga. Tapos binuhat ko sa lamesa, ayan yung dadalhin niya. O, may pang-almusal din siya dyan. Tapos, may pangbaon sa trabaho. Tapos, binigyan ko siya ng Tupperware. O, ay, nako. Wala nang masasabi ang asawa ko sa akin. O, diba? Ayan yung ano, babaunin niya rin. Pambaon niya yan sa lunch niya. O, diba? Nakalimutan ko pa yung asukal dyan. Nilagay ko rin siya ng asukal dyan kasi nga may kape nga pero walang asukal, diba? Nakalimutan ko pa, nagbaon din siya ng isang tray na itlog. Sabi ko sa kanya, matagal na yung itlog natin. Ay, dalhin mo na. Sabi niya, oo, dadalhin niya. O. Tapos, alam mo, kaya ako pinatay yung audio dyan kasi merong music ng children music, yung mga Cocomelon ba, baka ako yung makopyright. O, diba? Tapos, ayan na yung ano niya, bagahe niya, ready to go na siya. Tapos, ayan yung bag niya na pambaon. Nilagyan ko rin siya ng snack sa tabi ng sasakyan niya kasi nga aalis na siya. Ayan yung rendang, ipinrosen ko. Ayan yung sa kaibigan ko, pangalan niya, si Ronnie. O, ayan, pinrosen ko yan. Para pagdating sa Adelaide, tunaw na. <laughs> O, diba? Ayan pala yung baon ng aking asawa, tuna sandwich. Ang sarap daw ng yun, ang sarap daw niyan, sabi ng asawa ko. Nung dumating pala siya dyan, ayan yung dinner niya kasi daw pagod na pagod siya sa biyahe. Mantakin mo naman, 8 hours naman yung biyahe. Kaya talagang pagod na pagod siya. Yun lang. Assalamualaikum. Jazakallah khairan. Bye. Follow me. Salam.